Ganyan-ganyan ka pa yan, oh. Hindi ako makakita. Be, andyan pa rin, oh. Totoo nga. Na kapag ginamit mo tong O2O mascara na waterproof, para ka nang naka, ano, false eyelashes. Tingnan nyo naman. <laughs> Tirik na tirik. Ah, ito yung may mascara, ito yung wala. So, ipapakita ko sa inyo ang difference niya pag ginamit nyo to. Ika-curl ko muna siya. Medyo hirap ako mag-curl. Pero, bear with me. Mas komportable kasi kapag nakagamit ng mirror kaysa tumingin ako sa camera. Hala. <gasps> Ang haba na niya doon. Be, eto na siya. Uy. <laughs> Volume na volume. Oh, tirik na tirik na dahil. Wala tayong filter. Kaya kitang-kita nyo dyan yung mga butas-butas ko. <laughs> So, itest naman natin kung ito ba ay waterproof. Sayang yung makeup ko. Pero sige, iwawash ko para sa inyo. <laughs> Ito ba? Ito, tanggalin natin. Itatry ko siya ng walang cut ha. Pero baka i-fast forward ko kasi matagal ako maghilamos. Ito yung unang hilamos natin. Talagang focus natin is dito sa may eyelashes. With soap pa to ha. Ayan, wait lang. Aray. Aray. Hala, andito pa rin. Ay! Wait lang, wait lang. Oh, be. Andyan pa rin siya. Kahit na nilagyan ko siya ng sabon, hindi siya nagkalat-kalat. As in, yung parang may mga uling ka sa gilid. Andyan pa rin siya. Matigas pa rin. Pero teka, isa pa. Hindi pa ako kontento. <laughs> Ito pa ha. Ito sabi natin. Oh. Ayun ah. Ganyan-ganyan ka pa yan, oh. Hindi ako makakita. Bulaga. <laughs> Be, andyan pa rin, oh. Andyan pa rin yung mascara niya. Waterproof na waterproof. Proven na proven. Oh. Ayan, oh. Matigas-tigas pa rin.
Oh! Oh! Dalawang beses na natin sinabon-sabon. As in talagang sinabon-sabon at kinuskos. Pero, ay, bet! Ayan! Mag-check out ka na rin. Pwedeng pwede ito ngayon summer kahit na nagsiswimming ka. Nakamaskara ka pa rin. Tirik na tirik pa rin yung mata mo. <laughs>